It's been a long day. It's been a long year. It's been a long life. I'm still loving you. Through mistakes and heartaches, through kisses and words unkind, through silent nights, I'm still loving you.
Yo, what's up mga Aports, and uh, good morning. So, it's actually been two years simula nung nabili at nakuha natin tong Honda A D V one sixty natin. And sa loob ng dalawang taon, napakarami na rin nating napuntahan, napakarami na natin lugar na, na motor. Nadala na natin ito ng Ilocos, napunta ng Pagudpod, naikot ng Benguet, at nadala sa pinakamataas na kalsada sa Pilipinas, sa highest point. And na masasabi ko, sobrang sulit yung mga napagdaanan natin at sobrang worth it yung pagbili ko na itong Honda A D V one sixty natin. At for sure, marami pa tayong pagdadaan ng adventures kasama itong Honda A D V one sixty natin. Pero bago yon, gusto ko lang din sabihin sa inyo, starting today mga Aports, meron ng bago makakasama itong Honda A D V one sixty natin. Please welcome itong bago nating C F Moto four fifty M T.
All you ever wanted was a little bit of love. Then you got a little bit and it was never enough. Now you're looking for a little bit more than you got. 'Cause you like it and you like it a lot.
Alright mga Aports, so ito na yung bago natin motor, itong C F Moto four fifty M T. And, uh, sound check lang natin saglit ang motor, parinig ko sa inyo yung tunog. On lang natin. Yon! Naririnig nyo ba dyan? <laughs> Ganda ng tunog guys. Solid. Stock pipe lang to mga Aports, no? Stock lang to, pero ang ganda na tumunog. Lalo na kapag ni-rev, tingnan nyo. Two cylinder to, rev natin. Yon, solid.
Alright, tapos pakita ko sa inyo, ito nga pala yung seat height. So yung mga ports, um, yung height natin is five four. Uh, nagiging five five minsan kapag naka-boots tayo. <laughs> Pag naka-boots tayo. <laughs> Sama na tingin mo ah. So medyo mataas tong ano, medyo mataas tong C F Moto four fifty M T. So ang uh, standard na height nito, seat height is eight hundred twenty millimeters. Uh, pero adjustable yung shock nito. So pwede mo siya ibaba ng pinakamababa niya is yung eight hundred millimeters. Pero itong gamit natin naka-standard to eight twenty. Uh, abot ko naman, tsaka ayoko rin baguhin yung seat height kasi baka mag-iba yung tindig ng motor, kaya nag-stick ako sa standard height niya. So ito, pakita ko sa inyo. Upuan natin yung motor. Let's go. Alright mga ports, so nakaupo na tayo dito sa Honda. Ay, sa Honda. <laughs> Alright mga ports, so nakaupo na tayo dito sa C F Moto four fifty M T. So naka side stand tayo. So itatayo natin yung motor. Tingnan natin ha, five four yung height ko. So ang technique para sa mga maliliit na riders na katulad ko is itong manibela, huwag nyo hayaan na ganito yung manibela sa left. Dapat i-turn right nyo para mas madali siya itayo. Yan, pag naka-turn right na yan, hindi nyo na kailangan masyado ma-exert na effort. So yan, ilin nyo lang ng konti. Yan, nakatayo na yung motor. So tanggalin natin yung side stand. Okay, so ito yung seat height natin. Um, kapag dalawang paa nakalapat, kita yung pa ako? Yan, ito, dalawang paa nakalapat yan. five four yung height ko. Minsan five five. <laughs> Uy, utot mo! Ano five three? Dalawang paa yan, tiptoe tayo mga ports. Pero ang style dyan, kapag medyo short kayo, is isang paa lang. One leg. So ganito. So yan mga ports, so kapag dalawang paa, ganyan, tiptoe tayo. So style dito is isang paa lang. Yan, kapag naka one leg tayo, <laughs> ayan, pag naka one leg, ayan, medyo lapat. Halos yung buong paa natin, hindi na siya tiptoe. So ganyan yung style kapag mga short rider kayo tulad ko. One leg, tapos kapag dalawa, ayan, tiptoe na tiptoe na tayo. Alright, so yun yung seat height. Alright mga ports, so test ride natin saglit tong motor. Pero meron na tayo nakaset na ride, no? Sa Dingalan, abangan nyo. Ayun tayo i-upload, first adventure natin. So ito, na-experience natin naman kasi babe, yung komportable ba? Nag-high blood na guys, oh. Huling-huli guys, oh. Ganyan yan guys, pagutom. Nagutom na kasi siya guys. Ayan, oh, dragon na.
Bilisan mo, nanginginig na ako sa gutom.
Ayan na naman. <laughs> Ay, ay, ay. So naglagay tayo ng top box para kahit papaano komportable si babe. So ayan, masusubukan natin kapag umupo siya. Tignan natin kung mas bababa pa yung motor. Kasi mabigat naman siya. Aray! ninety kilos naman siya eh. So, <laughs> aray ko. <laughs> Guys, sakay. Dandaan ha.
Yan. Uy, lumundo oh. Abot ko na lalo guys. So parang one leg. Bumaba ng husto. So yun ang tip mga Aports, pag may ganito kayong motor, magsakay kayo ng matabang O B R nyo. Aray! Aray! Let's go.
Sexy.
<laughs> Sexy. <laughs> Alright, so testingin natin mga Aports.
Wala nang naiwan ah.
Ha? Wala naman. Saan tayo naiwan? Woo! Grabe, sarap niya gamitin guys. Grabe, parang nag-level up talaga ng husto sa C F Moto, no? Nilabas sila tong four fifty M T. Daming bumili, daming kumuha na itong motor na to eh. Paano ba naman, di ba? four hundred fifty c c na motor, pwede na sa expressway, tapos three hundred twenty-eight thousand or three hundred twenty-nine. Uh, kapag ni-round off mo, three hundred twenty-nine thousand. Meron ka ng four hundred fifty c c na motor na pwede pwede sa expressway, pwede sa mga ganitong city driving, pwede pwede din sa mga rough road adventures. Di ba? All in one na eh. Oo. Woo! Solid. <laughs> So hindi na rin ganun ka-aggressive tong C F Moto four fifty M T natin dahil nagpalit na tayo ng sprocket. Yung stock kasi nito is fourteen T. So naka fifteen na tayo. Kamusta? Komportable naman po?
Komportable naman.
Komportable? Yan, goods. Tsaka nagustuhan ko rito guys, ang lambot ng throttle, ang lambot ng clutch, naka-slipper, ang naka-slipper clutch na rin. So talagang solid na eh. Medyo bulky lang, medyo malaki lang yung tangke. So yung tangke na ito nasa seventeen liters, seventeen point one liters. So malaki-laki na rin. Malayo-layo na rin yung mararating mo um, kapag nag full tank ka na ito. So yun, medyo kalmado na yung four fifty M T natin. Kasi yun nga, tulad ng sinabi ko, yung stock nito is fourteen T. Parang design siya for, naka-design siya for trail. Kaya ganun yung gamit nila na gearing. So parang laging galit na galit yung makina. Tsaka ang lakas ng torque. So nagpalit na kami ng fifteen T. So mas kalmado na siya, mas tumipid na rin siya sa gas. Kaya solid na.
Alright, tas ito nga pala motor natin. Nakuha natin sa Motorcycle City sa Las Piñas, no? Tinulungan tayo ng kaibigan natin, si Luge. Siya yung unang kumuha. Tapos, tinulungan niya tayo. At syempre yung agent namin, sino pa ba? Yung pinakakilalang agent do sa Motorcycle City sa Las Piñas, si Kirby Motovlog. Sayang nga lang, may video sana ako na dinedemo niya yung motor, kaso na-delete ko. Pambihira, na-delete ko yung pag-demo niya sa akin itong four fifty M T. Kaya wala, hindi ko na malalagay, hindi ko na mapapakita sa inyo. Pero siya yung agent natin, no? Solid, ang bilis, nailabas kagad itong motor natin.
Proud to be your man.
Yan guys, so papakabit tayo ng fifteen T na sprocket tsaka crash guard.
Ayun ba siya? Ayun.
Ah, ito na. Dami. <laughs> Ang dami pre.
Tayo paparada ngayon. Dito.
Nakaharang tayo dito eh. <laughs>
Pwede dito bro. <laughs>
Kaya may gilid. Sunod ako.
Ito.
Tabi ako. Dito na tayo sa Reborn. Reborn Motor House. Sana okay lang. Alright mga ports, so dito tayo ngayon sa Reborn Moto Shop. Papakabit natin ng crash guard tsaka fifteen T, yung four fifty M T natin.
Selfie pa daw may
Mister B R. Oh, wala na. Gawan Charlie to eh. Eh, testingin muna natin yan. Yung rider walang crash guard eh. <laughs> Yung motor lang, yung motor lang may crash guard. Yung rider wala. <laughs>
Bilhin mo ng ano, boots, ng mga gears. Hindi mo pa nga nabablog ng todo, eh, matataob mo na kagad. Vlog mo muna.
Crash guard, pwede nang i-crash.
Sobrang tipid sa gasolina.
Sobrang tipid sa gas.
Mm, pero tagal ng dulo.
Yun lang.
Hugutin yung dulo.
Kaya mga ports, so nakabit na yung crash guard natin na Mister B R. Tsaka yung fifteen T. Nakabit na yung fifteen T natin sa sprocket. Papatesting muna natin kay Luch. Ay, pogi na. Ano to? May plastic ba to?
Oo, may cover pang plastic. Ano ba 'to, tuwing isa-start mo hintayin mo mag sixty sa una lang yun?
Sab- sabi nga ni ano, eighty-six eh.
Hindi, pag on ng fan. Pero ang cold start sixty lang.
Hindi, yung cold start niya, sabi niya sa akin mga ganun, eighty-five daw.
Sabi niya na.
Ang fan daw kapag bumaba ata ng mga eighty-nine. Ay, pag nag-umangat ng eighty-nine, tsaka daw nag-on yung fan.
Oo.
Sabi niya cold start. Pero tumakbo naman na tayo eh. Okay lang yan. Tumakbo tayo kanina eh. Tinan mo malaki difference.
Siya muna pinatesting natin kasi nainom pa ako eh. Yan, so yung stock na sprocket ng four fifty M T is fourteen T. So nag fifteen T tayo para mabawasan yung torque ng motor kasi masyado siya matorque, masyadong galit yung makina. And medyo malakas din sa gas guys. So nag fifteen T tayo, medyo bawas yung torque pero mas dumudulo naman ngayon yung motor natin.
Kalmado.
Ha?
Kalmado.
Mas kalmado na?
Ganda.
Mas smooth na yung takbo?
Oo. Kahit second gear, pwede mo yung ano, yung engine brake. Di ba usually pag nag-second ka, sobrang lakas ng gano'n.
Ah, hindi na.
Ayun, no, sabi ko, ganda.
Suabe na.
Uh,
Papakita ko kayo paano magtulak ng motor. Yan. <laughs> Gano'n lang kadali kay Charlie. Alam mo, ang gaan-gaan lang sa kanya ng motor guys. Nine, nine na. Yeah. <laughs> Try mo ako niyan, Charlie. <laughs>
Alright mga Ports, so yun, ito na yung bagong, parang ito yung kapalitan ng Honda A D V one sixty natin, no? So nasulit na natin yung Honda A D V one sixty. Siyempre, um, kumuha tayo ng mas malaking motor para kahit papano naman makadaan-daan tayo ng mga expressway para yung mga maging biyahe natin, medyo kahit papano mabawas-bawasan yung oras, no? Pero hindi ibig sabihin no, na hindi na tayo magmamotor gamit yung A D V one sixty natin. Magmamotor pa rin tayo gamit yon. So, pero ito, kung makikita nyo, pang ano rin to, pang bakbakan din to mga ports, pang off-road, kahit saan natin dalhin, sa mga bundok-bundok, sana kayanin natin. Uh, medyo kinakabahan lang ako kasi nga dahil medyo maliit ako, mahirap tumukod-tukod. Pero bahala na, no? Makikita natin, abangan nyo yung mga susunod na adventures natin. Tsaka, yun, four fifty c c na C F Moto, sobrang ganda, sobrang solid. At may mga nakabit na nga pala ako mga accessories mga ports, kung makikita nyo ito. Meron na tayong crash guard. Um, ito, may top box. Nakapaglagay na rin tayo ng top box para may lalagyan tayo ng gamit kapag uh, babiyahe tayo. Tsaka napalitan ko na rin pala yung sprocket nito. Abangan nyo yung mga susunod na nating adventures gamit ang C F Moto four fifty M T. Let's go!
Will you take me in? I've come a long way to begin again.